Ito nga mga inday, samahan niyo ako kung ano yung mga gawain ko dito bilang caretaker dito sa Taiwan. Let's go! Hi mga inday! Ito na nga, trabaho naman tayo nito. Ayan na, nagmap ako. Ayan ang mga gawain ko dito tuwing umaga. Habang nasa CR ang alaga ko, linis, linis-linisan, linis-linisan nga ika. <laughs> Ayan na nga, bilang bukod sa pag-aalaga ng matanda dito, so nagtatrabaho din ako ng gawaing bahay. Ayan, kumakain ako kasi ayan na nga, gutom na nga ako. Sobrang gutom na ako. Kinain ko yung nilaga kong itlog at yan na nga. Yan na. Ang bilis, di ba? Ang bilis, bilis ang kilos. Mahirap magtrabaho sa ibang bansa. Alam nyo ba yon? Ha? Ang hirap. Ayan, tingnan nyo. Naglalaba pa ako. Laundry habang nasa ano kasi ang alaga ko. Pag nag-CR, umaabot ng 30 minutes yan. Kaya habang 30 minutes na yan, paghihintay, nagagawa na ako ng mga linisin, mop, linis ng inodoro, linis ng CR. Ayan, ang hirap kaya magtrabaho, ha? Hirap magtrabaho sa ibang bansa. Akala nyo, ang ganda ng buhay dito. Ay, ayan na nga. At for the, ano, for the go. Ayan na. Naglilinis yan. Pero naka-gloves naman yan. Nag-gloves talaga ako pag nag-ano ako ng ano, CR. Alam nyo, pag naglinis ako nitong araw na to, ayan, kinabukasan yan or mamaya, dumi na naman yan, ang dumi. Hindi marunong mag-ano. Minsan yung mga ihi nila nasa ano na. Ay, shit. Ay, sorry, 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 sorry. Sinabi ko na lahat. Ayan po ay bilang nag-aalaga nga po ng matanda dito, nagtatrabaho din po ako. Pero yung paglilinis ko is hindi naman araw-araw kasi binibase ko lang yan sa ano, sa kung may bakante akong oras at minsan pagod na din ako. Yan. Tapos bukas, sa malaking CR na naman tayo maglinis, day, mga inday. Yan is maliit. Punas-punas lang, linis-linis. Yung sakto lang, sakto lang sa sahod natin. Yung mga ganyang galawan lang ba? 'Di ba? Yung mga OFW nakaka-relate ng ganyan sa ginagawa ko. At hindi madaling magtrabaho dito. <gasps> Lahat. Yung gusto mo na magpahinga pero hindi, bawal, bawal. Gusto mo matulog pero bawal kasi may camera. Ayan na nga at ayan na ang result ng aking paglilinis. O di ba malinis na na. Malinis na naman yan. Pero maya wala na yan. Dumi na naman.